Yun. Break time. Kaya, punta mo tayo sa kotse. Tayo mag-break. Meron akong i-share sa inyo. Uh, kasi in-interview ako nung isang araw eh. Yung mga tinanong sa akin, baka makatulong para sa inyo. Pero eka, set up muna natin to saglit. Lapit natin. So, in-interview ako ng isang uh, uh, facility dito rin sa Winnipeg. Uh, uh, kasi yung nagtatrabaho doon na R C M ngayon ay dating nurse dito na nakatrabaho ko dito. Naging nurse ko siya at nirecommend niya ako doon sa kanyang uh, manager, sa kanyang kasamang manager din. At yun, uh, sinuwerte naman at uh, tayo'y nakapasa. At isi-share ko sa inyo yung mga tanong, yung mga tinanong, yung mga natatandaan ko lang <laughs> kasi mara- medyo marami-rami. <laughs> So isa sa mga tinanong is ano, uh, yun nga, normally ito, madalas ko itong, madalas ko na ito narinig eh. Paano kung may residente? By the way, yung residente tawag nila doon sa yung parang pasyente <laughs> sa facility, residente. So ano, paano pag nakakita ka ng residente na nasa floor, anong gagawin mo? Yon. Tapos um, pag nakakita ka ng dalawang residente nag-aaway, anong gagawin mo? Pag nakakita ka ng uh, ng nurse, yung nurse mo ay hindi sumusunod sa care plan, anong uh, gagawin mo? Yan. Yan yung mga natanda ko. Ngayon, share ko naman sa iyo, sa inyo kung paano ko naman sinagot. <laughs> um, una, yung ano, um, pag nakita ka ng residente nasa floor, normally, ang tendency natin, i- ilagay ka agad, itulungan, buhatin, tapos uh, ilagay sa bed, di ba? Actually, ang ang tama talaga doon is ano, uh, make sure na ano, kasi hindi tayo allowed na mag-ano. Liga dito! Oh, dito.
Ang lamig naman, wala akong...
Ito ang jacket. Oh, may jacket ako yun. May jacket pa rin.
Wow, sa gana, ang dami mong pagkain, friend.
Kompleto. <laughs> Oh. Ayan. Mm.
<laughs> Giniginaw ako!
Ito, jacket. Meron kompleto. Mm. Mm.
Talaga lang, ah.
Mm.
Grabe, ang dami mong pagkain, friend.
Oh. Eh, wala eh. Ikaw, wala kang upuan. Nag, nagba-vlog ako eh.
Hindi, okay lang. Upo na, upo na, upo na. Okay lang.
Nagba-vlog ako eh. Sama kayo sa vlog ko. Mia.
Hello?
<laughs> Halika, interviewin ko kayo. <laughs> Ito.
Ano ba bibili mo?
Nasabi. Pasensya na, may konting patalastas. <laughs> Kasi break na, marami na ganun. Maraming nagbe-break dito sa labas eh, sa kanilang kotse. Kaya na medyo may kalamigan nga. Ah, ano, ano lang yata, ten.
ten degrees. Tutuloy natin, tuloy natin yung kinukwento kanina. So, pag nakita kayo ng residente sa floor, um, yun, ang unang yung gagawin is i-secure nyo muna. Make sure na safe siya. At secured. Tapos tumawag kayo sa nurse. Laging nurse ang tatawagan nyo. Kasi sila ang pwede mag-assess. Baka maya-maya may na-fracture siya, di ba? Na, nabalian. Tapos binuhat nyo, di lalo nabalian, di ba? So, bago kayo gumawa ng hakbang, sabihin nyo muna sa nurse nyo. Ngayon, sumunod na tanong yung uh, paano kung nakakita ka ng dalawang residente nag-aaway? So, ang sinagot ko doon is uh, kung kaya mo kontrolin, i-pacify mo. Pag hindi, call the nurse again. Kasi hindi ka para ma... No, minsan malalaking tao. Pagka talaga malalaking tao nag-aaway, nako. Lalo na nung nag, nag-duty ako sa facility, yung isa, napaka-bully nung isang residente. Talagang sobrang bully. Talagang para naghahanap ng away. <laughs> Yung sumunod na tanong, yung ano, yung um, paano pag nakita ng, pag nakita mo yung nurse mo na hindi sumusunod. <laughs> Yun ang matindi, di ba? Hindi sumusunod sa care plan. Ang sinagot ko rin, ano yun, um, well, una, tatanungin mo kung bakit. Tanungin mo bakit ganun. Kasi malay mo baka lang, baka ano. Pero, siyempre, pag nakita mo parating ganun, at di sumusunod sa care plan, siyempre, kailangan mo nang i-inform ang ano. Kasi, andito tayo para magtrabaho, para alagaan yung mga pasyente, di ba? Pero kung nangyayari eh na, na naapektuhan na yung quality ng service o yung care mo do sa pasyente, then it's about time na to reach out yung higher ups, yung higher uh, ano, super, higher superior na, di ba? Yun, yun yung sinagot ko. Sumunod, paano kung uh, pinagbibintangan ka ng isang residente na nagnakaw ng gamit niya? Anong gagawin mo? Honestly, yung <laughs> sa lahat ng mga question, dun ako na point blank. Talaga sinabi ko, honestly, <laughs> I haven't encountered that, but I don't know what to answer. <laughs> Kasi, ano, hindi ko alam talaga. Pero, siguro the best is, ano, uh, uh, ignore them because most of these people, they, they don't know what they're doing na. They, they don't know what they're saying as well. So, para bang uh, mas maganda is i- no, banggitin mo na lang sa uh, superior mo, di ba? Sa nurse mo na, uy, pinagbibintangan ako. <laughs> Pero actually kahapon, like, para bang nung nag, nag-work ako dito, nagkataon yung kasama kong healthcare, magkakasama kami. Ina- inaasiusan namin yung isang residente. Biglang, sabi niya doon sa kasama kong uh, African, ano sabi niya, ano, um, binigay ko sa iyo yung ano, yung Yung relo, yung relo ko, di ba? Nasaan yung relo ko? <laughs> Sabi ko ba? <laughs> Sabi ko, sabi ko, sabi ko sa kanya, oh, nasaan daw yung relo? I don't know. <laughs> Sabi ko, bakit? Hindi ko alam yung sinasabi niyan. <laughs> So, parang kinabahan din siya. Kasi chef, buti magkakasama kami. Hinahanap niya ngayon sa cabinet. <laughs> Yun, biglang nakita niya nun sa cabinet. Sabi nung ano, oh, is this your watch? Oh, it looks like my watch. Well, can I take it? Well, of course, it's your <laughs> watch. Yun. Kaya nga minsan marami kang ma-encounter ng sari-sari mga sitwasyon, di ba? Na pwede ano. Meron pa isang question eh. Um, medyo na nawala lang sa ano ko. Paano kung merong meron, meron kang nasa wheelchair, tulak-tulak mo, na yung residente mo may dalang tubig, basong tubig. Tapos, nakasalubong mo ang isang healthcare aide at ikaw yung healthcare aide na yun, nasa nakas- tinapon sa iyo yung tubig. Anong gagawin mo? Actually, hindi yan kasama sa interview. Pero nangyari yan dito, actual. Medyo hindi nga lang magandang kwento kasi akala ko maintindihan ng healthcare aide. Kasi ako yung nagtutulak, ano eh, ako yung may dala doon sa wheelchair. Hindi ko naman control yung tao. Biglang suddenly yung paglabas nung kasama kong healthcare aide sa, sa paliguan nila sa tub, bigla siyang hinagisan ng tubig. Kami ang napagbuntungan. <laughs> Minsan kasi na, minsan di, na, uh, di natin makontrol din yung emosyon natin. Maintindihan ko may, may, may mga taong ano na. Pero na, inako ko na, sabi ko ako may kasalanan ako. Kasi hindi ko dapat pa ipasok yung ano, yung residente. Kasi palabas pa lang siya nun. Paglabas ng ganun, actually nakalabas na siya, yung healthcare aide na isa. Eh, ewan ko, basta suddenly, <laughs> hindi ko naman alam na ihahagis niya. Kasi normal lang naman na i-prepare mo yung sarili, yung residente, di ba? So, sa madaling salita, ano, ah, nasa ubok ang ating uh, pagkatao sa mga ganong sitwasyon. Sa mangyari, okay lang. Lagi naman ako may t-shirt dito. Baka may dala ako, ano. Pero siyempre, may mga ta- may mga pagkakataon talaga susubukan at susubukan ka ng, ng iyong ng iyong ng sitwasyon at titingnan ng iyong pagkatao kung hanggang saan ang limit mo. Ako kasi ang batas ko sa buhay talaga, ano, hindi ako para magalit kahit kanino. Magsabi ka ng kahit ano, murahin mo ako, okay lang. Kaya residente ka o hindi. Basta ang batas ko, huwag lang dadapo yung kamay mo sa akin. Doon ako medyo nagpapanting. <laughs> Yung mga verbal abuse, ano lang yan eh. Kasi kahit naman, ano, ah, lahat naman may, Kumbaga, sinasabi mo na lang verbal abuse pero eh, kasi mga, mga residente to, di ba? Uh, kahit ano naman sabihin nila, wala tayong magagawa dahil wala naman silang kasakatinuan. Pero kung ikaw magsasabi sa kanila na ikaw yung matino, ti-, sino ngayon ang medyo mas, mas lo, kung tawagin natin na may, may, may <laughs> sira ang ulo, di ba? <laughs> Kailangan medyo talagang habaan mo pasensya mo rito pag nandito ka sa business, sa gantong larangan ng trabaho. Do bago pa lang ako, may mga dito talagang fifteen, twenty years na or even more, or even longer. Pero ganun pa man, sinumpaan nyo yan eh. Uh, kailangan eh, no? Pag di na kayo happy, para sa akin, pag di na kayo happy doon sa trabaho nyo, huwag nyo pilitin kung pera lang ang nahabol nyo. Pero naapektuhan man naman yung quality ng service nyo sa uh, mga residente, eh, parang hindi na maganda, di ba? Marami, maraming ano, maraming mga bagay-bagay na nakikita ko pero minsan kailangan ko na lang isarado yung ano ko eh. Kailangan kumbaga, <laughs> kumbaga parang hindi ko na lang sila nakita. Kasi inisip ko, paano kung parents mo yun, di ba? Paano kung magulang mo yun? Yung ganun ba yung gusto mong paraan ng pag-aaluga? Ganun, ganun ba ang gusto mong maging ano? O ikaw rin, sa, sa, sa buhay mo, pag tumanda ka, gusto mo bang ganyan ang gawin sa'yo? Sa totoo lang, ang dami kong mga ginawang magaganda sa buhay, pero ang, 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 ang nangyayari, ano, ang dami pa rin mga pagsubok, kumbaga. Ang dami tayong mga tinulungan, pero ano, ah, uh, hindi ako naghahanap ng kapalit ba, so, but kumbaga para sa akin, ano, yun ang pagkatao ko, palagi akong, lagi akong gustong tumulong. Bahala sila kung gusto nilang tumulong pabalik. Pero yung nakikita ko kasi yung iba, uh, talaga nagulat na lang talaga ako kasi talagang, ano eh, talagang, sabihin na natin, ang, ang term ko na lang sa, sa nagagamitin ko yung rough. Nagiging rough sila do sa pasyente, sa mga, sa mga residente. Kaya tuloy ang nangyayari, yung sumunod na shift, para bang traumatic, may, may pagkat may trauma na. Nahihirapan na yung sumunod na shift. Pag sila na, para bang nanginginig, natatakot, ganyan. Kasi nga, yung na-experience niya doon sa, ano, sa isang healthcare aide na Kaya ako, bilib ako sa preceptor ko dito. Kaya kahit ko sabihin yung mahirap, ito ang pinakamahirap yung, yung unit namin. Pero bilib ako sa kasama ko. Grabe. May, yung command niya, talagang, talagang sumusunod yung mga residente. Hindi niya kailangang saktan o ano, salta lang. Come on, tapos may lambing, yung parang tough love ang dating. Yung lambing na medyo, malambing na medyo kailangan may konting, uh, uh, kuma, yung medyo, medyo may pagka-leader ang dating. Yun ang ginagaya ko. Ganda ng flow na nga namin eh, yung, uh, tapos yung isa naman, ang galing gumalaw. At talagang magaling bumasa. Kaya yung kahit tatlo kami, tapos ano, para bang uh, ang smooth ng galaw kasi para bang nag, nag, uh, nagpe-play kayo na maganda sa, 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 sa isa. Kaya wala silang masabi sa akin din. Ako kasi ni ano, hangga't maaari, uh, kung ano yung in-ex, kumbaga ini-exceed ko yung expectation nila. Parating ganun. Para at the same time, ganun din ang ginagawa, gagawin sa'yo, di ba? Kasi at the end of the day, tutulungan ka rin ng mga, tutulungan, tutulungan ka naman pag nagkaroon ng mga ano. Kaya, kaya ayaw mo nung para bang, pag nagkaroon ng bulilyaso, ayaw mo na pababayaan ka nila kasi, ay, masyadong ano yan eh. Hindi ko yan para tulungan. Dahil hindi naman lang tumutulong, di ba? Parang gano'n. Kaya kailangan mag, maging matulungin kayo sa kanila para at, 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 at uh, pag nagdumat, may dumating na pagkakataon, tutulungan din kayo. Parating ganun. Parating ganun ang gawin niyo. Ako kahit anong trabaho. Siguro yun ang isa sa pinagmamalaki ko kahit uh, sa saan ako nagtrabaho. Tanungin mo yung mga kasamahan ko. Magmula sa barko. Lagi nga ako dinala sa barko. <laughs> Hindi isipin mo yung barko, waiter ako dun. Ay, ano, busboy pala. Tapos naging waiter doon. Yung ba, ako lagi nire-request ng mga waiter ko. Ay, gusto kong busboy si Regie. Ganyan. Tapos doon pa ako dinalagay, doon sa pinakadulo. Grabe. Isipin mo kung gaano. Dati, binu kasi dati nung araw, ano eh, binubuhat ang tray. Tapos dose na plato ang dala-dala mo. Isipin mo kung gaano kalayo. Eh, ang, <laughs> isip, ang kitchen sa barko, hindi basta kitchen lang katulad dito sa atin. <laughs> Talaga dami, ang layo na dinadaanan mo. <laughs> Ang dami mong mga lamesang dadaanan. Ah, ngayon, hindi na ganun eh. Kasi naki, nung nagbarko ako, nag, naging tourist, naging uh, pasahero ako sa barko, ano eh, ditulak na eh. Bawal na raw yung ganun eh. Yung panahon namin, kahit, umu, ma, kahit rough sea, talagang gano'n, kaya ang gagaling ng mga waiter nung araw. Kasi gawa ng, ano, ay sabihin, ang tindi ng kanilang, ano, <laughs> dinadaan mo sa, sa kahit umaraw, uh, gumaalala ko yun eh. Ang gagaling naman din ng mga waiter ngayon. Kaya, ayun nga lang, ewan ko kung na-experience, ang pagkakaiba nung na-experience mo yung naka, naka-tray ka nun. <laughs> Naalala ko, meron akong kasama si Joseph eh. Joseph Medianesta, <laughs> dinalawa pang ganyan. <laughs> Ay ko, parang, parang deli- delikado na yun. <laughs> Na isa naman magaan, eh. Maliit lang. Ngayon, balik tayo dito sa kwento ng ano, sa Buhay Healthcare Aide. Uh, dahil point four na ako dito, tumo, bukas ang aking last day dito sa facility. Tapos, ano na, nag-drop na ako ng, uh, ng shift ko rito, yung position. Yung E F T, ano, hindi ko nga alam kung ano yung E F T, nakalimutan ko yung sabihin. So, point four, dating point seven, ngayon point four, seven, four days sa uh, dalawang linggo ako. Tapos sa June pa ako magsisimula dito. So, by Wednesday, ano na ako, mag, ano na, mag, magta-travel na ako, mag, uh, mag-agency na ako. Kasi, do ang downside ka nga lang nun, ano, uh, ikaw magbabayad ng tax mo. Ang maganda naman doon, uh, anytime, pwede ka magtrabaho. Hindi, walang, walang ano, kumbaga kung kailan mo gusto magtrabaho, kung hanggat kailangan, hanggat gusto mo magtrabaho, kikita ka at kikita ka. Ganun. Tapos medyo mataas ang, ang per hours, binabayaran din ng mileage, meron pang tinatawag na per dime, ganyan. Tsaka yung mga ano, hindi ko pa alam kung paano, kung paano yung mga calculation, pero yun yung mga na-explain sa akin ng kaibigan ko si Maribel. Ako nga pala, speaking of Maribel, kailangan ko muna pala ba ito kasi tumatawag to kanina. Pero kung umabot kayo sa video na to, uh, sa, sa, maraming salamat kahit pa paano, kahit boring, <laughs> nakikinig kayo kahit pa paano. Pero uh, hanggat ma, ano, don't worry, at least magbibigay tayo ng mga kwento-kwento sa mga ng buhay ng isang ano, healthcare aide. At uh, subaybayan nyo. At kung ano man mga buhay dito sa Canada. Okay? Hanggang sa muli. Maraming salamat po.